Sa, sina, sa mga pinapakita nila, pinalalabas nila, kesyo ganito, ako daw ay may kasong rape, ako daw ay may kasong qualified theft, ako daw ay may kasong ganito, ganyan. Mga putang ina ninyo, kahapon lang galing ako sa F B I.
Agay! Mapriso ka!
Nga, binisita ko pa yung tiyuhin ko. So, minomonitor daw tayo. So, minomonitor daw tayo, inaano daw tayo. Hindi nila alam, sila yung namomonitor ko dahil yung mga Katoliko, masusugid natin taga-subaybay na natutuwa sa ginagawa natin sa ating pagbatikos sa mga tulongges ng mga kultong reliyon, eh nagsasabi po sa akin. At sila
Hello, magandang tanghali po mga kapatid. <clears throat> Magandang araw sa lahat po ng makakapanood ng aking video. Maraming salamat sa mga patuloy na nanonood at shout out po kay kapatid na Sonsay T V mula po sa New Era, San Carlos City, uh, Negros Occidental. Magandang araw po. Maraming salamat po at patuloy kayong nakasubaybay sa ating mga video. Po, magandang tanghali po kay kapatid na Boy Sonsay T V at kay kapatid na Ricardo uh, Ra- Ramalia sa San Mateo, Isabela. Naimbag daw mo kabagis. At shout out po sa lahat ng mga kapatid na nanonood. Maraming maraming salamat. <clears throat> Ngayon, panibago na namang video na ating gagawin, reaction tungkol sa mga kalabisan na ni uh, Epipanio Labrador, yung palamura na vlogger na patuloy na naninira sa Iglesia ni Cristo. Talaga namang hindi na makain ng aso yung mga ibinibintang niya sa atin. Binabaliktad niya na ang Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Cristo daw ang naninira na sa kanya. Ang lakas ng loob niya. Eh samantalang siya itong unang-unang nanira. Mga kapatid, ito ay pinagpapauna ko na po. Mayroong akong napanood na video. Hindi ko muna ipapakita dito, pero kasi uh, pinag-aaralan na sa <clears throat> korte yung mga gumagawa ng mga fake news dito sa social media na sasabihin ganito, ganito, wala namang katotohanan at ay may kaso. At yung mga mag-comment na sumasang-ayon doon sa fake news ay pinapag-aralan din nila na lahat ng mga nag-comment na sumasang-ayon doon sa fake news na ini-upload sa social media ay idadamay din na kasuhan. Kaya huwag na po kayong mag-comment sa mga video ni Epipanio Labrador, yung palamura na vlogger na kung ano-anong kabastusan ang lumalabas sa bunganga, sa bibig. Kesyo ang Iglesia ni Cristo daw ay iglesia sa demonyo, iglesia daw sa diablo. Marami, marami siyang sinasabi. Huwag na po kayong mag-comment sa kanya. Baka madamay po kayo, mga kapatid. At sa lahat po ng mga nanonood na makapanood nito, huwag na po kayong mag-comment ng pasang-ayon sa kanyang mga uh, ginagawang paninira sa Iglesia ni Cristo. Ito na nga, kasi talaga namang kung sa boxing eh talaga namang below the belt na yung ginawa. Una po ha, una, yung kay Ka Percy Lapid. Ka Percy Lapid na uh, matagal ng issue yun, matagal na, ilang, ilang taon na na pinag-ukulan nila ng masusing pagsisiyasat ng mga kinauukulan. Kasi binanggit niya, bakit daw noong namatay ang Ka Percy Lapid ay tahimik daw ang Iglesia ni Cristo, hindi daw nakialam. Eh bakit pa makikialam ang Iglesia ni Cristo? Eh nasa korte na yung, yung problema. Inaayos nga ng mga taong kinaukulan sa korte. Bakit pa makikialam ang Iglesia ni Cristo doon? Eh naayos na nga. Alam yan ng mga media. Maraming nakakaalam kung sino ang pumatay sa kanya, kung sino ang gunman. Tapos ibinibintang mo na ang kapatid ni Eduardo D. Manalo ang ulo ng nagpapatay kay Ka Percy Lapid. Ang lakas ng loob nito. Ay, naku po, Diyos ko po. Hindi ko alam kung saan niya kinukuha yung mga... Ang galing niyang gumawa ng mga kwento eh. Kwento na walang katotohanan, walang batayan. Puro kasinungalingan. Punong-puno ng kasinungalingan. Hindi natin alam kung paano niya napapaniwala yung kanyang mga followers. Kasi ang alam ko nito ha, kaya gumawa siya ulit ng mga ganyang mga video patungkol sa Iglesia ni Cristo. Kasi nga eh, kung napansin po ninyo, ilang mga video ang ini-upload niya na walang kaugnayan ang Iglesia ni Cristo, eh mababa yung views niya. Mag- kung titignan ninyo doon sa kanyang subscriber, napakataas ng kanyang subscriber, pero yung nanonood sa kanya ay napakababa. Napag-isip-isip niya siguro, ah, malaking makukuha dito ng pera pag ginawa kong content ang Iglesia ni Cristo, gagawan ko ito ng content. Wala namang problema kung gagawan mo ng content ang Iglesia ni Cristo. Huwag ka lang manira. Hmm. Maling paraan yung ginagawa mo. Akala mo naniniwala sa iyo yung mga kapatid sa mga pinagsasabi mo. Eh, isinasanggalan mo pa yung mga taong bayan na di umano ikaw ang nagsasalita para sa bayan.
Napaka sinungaling mo talaga, Epipanio Labrador. Ang dami mong kalokohan sa buhay. Kaya ngayon, tago ka ng tago. Tingnan mo, yung video na nang, nang rape ka, binibintang mo sa iglesia na Iglesia ni Cristo ang naglabas uh, sa video na yon. Yung sinasabi mo, tinaga ka, patay ka na. Hindi naman mga Iglesia ni Cristo yung mga nag-upload ng mga video na yun. Eh, siniyasat nga nila kung sino ang nag-upload ng mga yun. Eh hindi naman mga kapatid. Binibintang mo sa Iglesia ni Cristo. May katibayan ka ba? Ay. Sige lang, magpakasawa ka. Kasi nga, <clears throat> eh, hindi naman natutulog ang Diyos ng Iglesia ni Cristo. Darating din sa iyo ang para sa iyo tamang panahon. Kasi hindi naman nagmamadali ang Iglesia ni Cristo. Balikan natin yung kasaysayan ni Mister Eli Soriano, yung namayapa na. Siya lang ating babanggitin dito. Kaya siya nagtago sa ibang lugar noon, sa ibang bansa. Noong una, noong una ha, noong una niyang tinira ang Iglesia ni Cristo, pinabayaan lang siya, pinagbigyan, hindi siya pinapansin. Hanggang sa namihasa, patuloy na nanira sa Iglesia ni Cristo kung ano-anong may binibintang, kung ano-anong sinasabing nagpapatay ng mga pare, mayroon daw goons ang Iglesia ni Cristo, kagaya mo, Epipanio Labrador. Yung mga style mo na yan, galing yan kay uh, yung namayapang Mister Eli Soriano. Hmm. Yan ganyan na style. Yan. Hmm. Kaya yung mga style mo, gas-gas na. Lumang style na. Hindi na uubra yan. Eh, hindi nga umubra sila noon eh. Ikaw pa kaya ngayon? Pinagmamalaki mo, hindi ka namin kaya, hindi ka kaya ng Iglesia ni Cristo. Eh bakit tago ka ng tago ngayon? Nasaan ka? Nagtatago. Tingnan mo yung background mo, puro dahon ng nyog. Paggabi, napakadilim. Maririnig mo lang yung mga ibon, kulisap. Lubhang mapanira ka. Siguro malaki ang ibinabayad sa iyo. Kaya naninira ka ng dalawa lang ang kwan nito. Marahil wala kang income sa iba, iba mong mga video na walang kaugnay ng Iglesia ni Cristo. Pero dahil sa Iglesia ni Cristo, nakita mo, uy, trending ito. Maraming nanonood. Hindi mo alam na mga kapatid yung mga nanonood sa'yo. Hmm. Pero sige lang, gumawa ka lang ng gumawa ng mga kung ano-anong istorya dyan patungkol sa Iglesia ni Cristo na walang katotohanan. Lahat ng yan naiipon. Ganyan ang ginawa ng Iglesia ni Cristo kay uh, yung namayapang si Mister Eli Soriano noong Noong gumalaw ng Iglesia ni Cristo, ginantihan na siya, idinimanda sa iba't ibang uri ng mga uh, kaso, patong-patong. Hindi lang sa isang lugar. Hindi lang sa isang, napakaraming lugar. Napakaraming lugar. Hmm. Hanggang sa hindi na niya kaya, nagtago na siya doon sa ibang bansa. Hmm. Kasi hindi niya kaya, walang pag-asang maabsuelto eh. Eh kahit pa marami siyang pera, eh, walang wala, hindi siya humarap, nagtago. Eh, kung ano-anong binibintang sa pamamahala sa Iglesia ni Cristo mula sa, sa sugo kay kapatid na Felix Manalo, sa namamahala noon ang kapatid na Eraño Manalo, sa mga kapatid. Kaya idinemanda rin siya ng iba't ibang uri ng mga kaso. Hanggang sa namayapa na lang siya. Mayroon ng balita noon na humihingi siya ng pabor para makauwi dito sa Pilipinas kasi gusto daw niya dito ilibing. Dito daw, gusto daw niya dito mamatay, pero hanggang namatay nandun sa ibang bansa. Yung mga ginagawa mong style, style yan noon ni Mister Eli Soriano. <clears throat> Pakinggan pa natin siya, yung mga iba't ibang paninira niya sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kaya pala walang sinabi yung simbahan ng mga born again. Kaya pala walang sinabi yung simbahan ng mga Baptist. Kaya pala walang sinabi yung simbahan halos ng mga Katoliko. Kasi yung pera pala na pinantatayo ng simbahan ng iglesia ng, ng kulto ng Diablo na pinamumunuan ni Eduardo Manalo na isang Mongoloid ay galing sa mga politikong napapakinabangan nila. At galing din naman sa, uh, siyempre, uh, doon sa mga membro nilang natulungan nilang mailagay o maitalaga sa isang napakagandang posisyon na kung saan kaya nilang kontrolin. Diba? Kultong malafraternity na iglesia ng Diablo. Nagalit. Kaya pala, kaya pala kahit nakikita na ng iglesia ni Manalo yung mga katiwalian ni Sara, pumabor sila dito. Pumabor sila. Kasi bakit? Pag si Sara, makakahingi talaga sila ng iba't ibang pabor. Lahat ng gusto nila, ibibigay ng mga Duterte sa kanila. Bakit? Kasi kasabwat sila sa katiwalian.
ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan na kung saan nahihingian nila ng pabor, nahihingian nila ng limpak-limpak na pera.
Ayaw pa rin niyang tanggapin na wanted siya eh. Kaya nga nagtatago siya eh. Nagtatago dahil wanted eh. Oh, nabanggit niya sa huli niyang video na sinusuportahan daw ng Iglesia ni Cristo yung isang politiko sa Negros Occidental, Teves. Kumakalat na video niya na may dala-dala siyang armas. Pinagbabantaan niya yung Teves. Oh. Tapos sasabihin niya protektado ng Iglesia ni Cristo yun. Dahil may humihingi daw ng pera doon para ipambili ng mga ipatatayong mga materyales para sa ipatatayong mga gusaling sambahan. Napakasinungaling mo talaga. Alam mo, sa pagsamba ng Iglesia ni Cristo, piso-piso lang ang bawat isa. Makakaipon na kami ng milyon sa isang pagsamba lang yun. Yun lang Philippine Arena, ang laki-laki ng bayad nun. Billion yun. Halos aabot ng ten billion Philippine Arena. Nasaan ang utak ng taong ito? Sinasabi niya protektado, pinoprotektahan daw yung uh, isang politiko doon sa Negros Occidental na Teves. <clears throat> Eh, hindi namin ginagawa yan, ha? Ha? Maliwanag sa'yo. Hindi ginagawa ng Iglesia ni Cristo ang mag-protect sa mga binabanggit mong tao, kung sino man na tao na sinasabi mong uh, drug lord. <clears throat> Kaya siya ibinoto ng Iglesia ni Cristo, kaya siya natulungan dahil wala siyang ginagawang masama sa Iglesia ni Cristo at sa pamamahala. Hindi katulad mo, mapanirang puri. Hindi kagaya mo na sobrang mapanirang puri. Kung sino-sino tinitira mo, puro kasinungalingan. Ang galing, ang galing mo ang gumawa ng kasinungalingan kasi nabuhay ka sa kasinungalingan. Punong-puno ng sinungaling yung buhay mo. Gumagawa ka ng mga istorya na walang katotohanan. Pinag-uugnay-ugnay mo yung mga hindi naman totoo. Sige lang, gumawa ka lang ng mga kwentong kwentong barbero yung mga yan na wala namang katibayan. <clears throat> Kaya to, kaya sa sinuportahan ng mga ng Iglesia ni Cristo ang mga politiko na lumalapit sa pamamahala kasi nga humihingi sila ng tulong at walang ginagawang masama Sa loob ng Iglesia ni Cristo, hindi nila sinisiraan. Ito pa, puro aral ng Panginoong Diyos ang sinusunod ng Iglesia ni Cristo. Puro kasinungalingan naman yung ginagawa mo, kabaliktaran. Binibin, pinagbibintangan mo ng Iglesia ni Cristo mamamatay tao. Pinagbibintangan mo ang kapatid na Eduardo Manalo na siya ang mastermind sa pagkamatay ni Ka Percy Lapid. Puntahan mo doon sa korte kung ano ang totoo. Kasi sinasabi mo, no, nung nakaraang araw lang kumuha ko ng N B I, nagpunta ako ng N B I, mayroon pa akong passport. Hey, hindi nga maipakita kung nasan yung passport. Pwede naman niyang iganyan yung passport niya kung totoo siya yun. <clears throat> Napaka punong-puno ng kasinungalingan ang buhay mo. Puro na nga kasinungalingan yung sinasabi ni Epipanio Labrador. Eh sumasang-ayon pa itong mga na kakampi niya sa kanyang relihiyon na siya ang nagtayo, Iglesia ni Epipanio Labrador, na ang Diyos nila ay ang Satanas, ang Diablo. Kasi, kasi puro kwan yung nasa isip niya eh. Diablo, Satanas, pagmumura, kung ano-anong mga panglalait sa ibang tao, iba-ibang mga tao, mga congressman, tapos si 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 dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung ano-anong mga pang-insulto ang ginagawa niya. Eh, yung mga kakampi niya sa kanyang relihiyon ay talagang puring-puri niya. Eh, kasi iisa lang ang relihiyon nila at iisa rin ang Diyos nila, ang Diablo, ang Satanas. Kasi nga puro na kasinungalingan yung kanilang mga pinaggagawa, pinagsasabi. Kaya itong si Epipanio Labrador ang kuwan eh, hari ng kasinungali, hari ng kasinungalingan na siguro itinuro din sa kanya ng kanyang mga kasamahan sa kanyang relihiyon na ang Diyos nila ay si Satanas. Eh, mayroon ding isang nag-comment. Oh, ayan, basahin po ninyo yung comment niya. Hmm. Ayan, oh, napakalinaw. Sabi niya, makisakay daw sa takbo ng buhay. Hindi daw madali daw mapikon ang Iglesia ni Cristo. Hindi madaling mapikon ang Iglesia ni Cristo basta't walang ginagawang masama ang tao sa Iglesia ni Cristo. Hindi po pwede yung sasabihin mo na ang Iglesia ni Cristo ay mamamatay tao, may mga ipinapatay na mga, na mga uh, pare, tapos sasabihin pa ni Labrador Epipanio na ang kapatid ni Eduardo Manalo daw ang mastermind sa kamatayan, pagkamatay ni ka uh, Percy Lapid, na pilit niyang ini, iniikot, pilit niyang pinipihit yung kwento, iniuugnay niya dahil Iglesia ni Cristo siya, si Ka Percy Lapid, eh nabubuking daw yung mga ginagawa ng dating Pangulong <clears throat> Rodrigo Roa Duterte nung, si, nung panahon niya. Kaya daw ipinatumba ng Iglesia ni Cristo at si Ka Eduardo Manalo daw ang mastermind. Eh samantalang alam ng lahat ng tao, lahat ng nasa media, ng nasa ombudsman, ng mga nasa korte, kung sino ang mastermind sa pagkamatay ni Ka Percy Lapid at kung sino ang gunman. Ay naku po. Dahil daw kapatid sa Iglesia ni Cristo, eh para daw, ano yung pagkakasabi niya? Panoorin nga natin.
Dahil alam din kasi ni Eduardo Manalo, itong Mongoloid na to, na marami sa mga uh, naka, kumbaga marami sa mga iglesia ng Diablo na tao ni Eduardo Manalo ang nabigyan ng posisyon. Isa na dyan, yung doon sa custom. Kung maalala ninyo, talamak. Ha? Yung uh, talamak yung pagpasok ng droga na kung saan karamihan ng mga empleyado dito nakasabwat ni Michael Yang at ni Paolo Duterte ay puro mga, puro mga iglesia ha, ni Manalo na Diablo. So, natatakot din si Eduardo Manalo na baka pag nakulong itong mga ito ay wala na siyang kikitain. Malaki ang kinikita niya sa mga ito. Na kung saan siya din ang nag-endorso na ipasok itong mga ito sa custom. Ha? So ngayon, sa madaling salita, dahil alam ni Eduardo Manalo na kapag nabuking itong si Digongyo, marami sa mga iglesia ni Manalo ang madadamay.
Tingnan niyo ang kasinungalingan ng taong ito. <clears throat> Pinapalabas niya na lahat daw ng mga tao dati ng Pangulong, dating Pangulong Rodrigo Duterte ay mga kapatid, mga Iglesia ni Cristo daw. Yung iba daw nasa custom, Bureau of Custom. Yun ang banggit niya eh. Eh, Nung panahon daw na yun ay laganap ang mga droga. Eh talaga naman, yun naman ang noon eh. Pinuksan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte yung droga noong nakapwesto siya, noong siya po ang presidente. Ngayon, pinipilit nitong si Epipanio Labrador na yung mga tao na inilagay doon para maging tao daw ng presidente ay mga kaanib sa Iglesia ni Cristo daw. So, tignan mo yung itong kasinungalingan niya. Sinasabi niya na mayroon daw mga drugs na uh, tawag nito. Sinabi niya, talamak ang pagpasok ng drugs nung panahon na yun. Ipapahuli daw ng Pangulong Rodrigo Duterte yung mga Iglesia ni Cristo na nagpapapasok daw ng mga drugs. Natatakot daw ang kay Eduardo na mahuli yung mga yun dahil wala na daw papasok na pera. Hey, hindi ko maintindihan kung anong nasa isip ng taong ito. Nakaka, nakakalito kung pag-aaralan mo yung kwento niya, hindi mo alam kung saan pupunta eh. Walang direksyon, magkakasalungat. Hmm. Halimbawa lang yun, ha, ng, isa lang yun, isa lang yun sa magkasalungat. Tingnan mo ang kasinungalingan ng taong ito. Kasabwat daw si Michael Yang at si Paolo Duterte. Negative nga si Paolo Duterte sa uh, dr- drug test niya eh. Napakasinungaling talaga nito. Pilit niyang iniugnay yung Michael Yang na yun sa mga Duterte na uh, may kaugnayan daw sa drugs. At yung mga nagpapapasok daw ng drugs ay mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. At ang gulo. At iyon daw ang isinisiwalat ni Ka uh, Percy Lapid. Ito, mayroon pang isa na napaka uh, gulo, magulo eh. Sinabi niya, limang beses daw silang nagkita ni Ka Percy Lapid. Pinupuri pa niya, napakabait daw. Ah, sabi niya, limang beses kaming nagkita niyan. Napakabait. Tapos sinabi niya, isang beses. Eh, ang gulo.
Napakabait po ito sa personal. Nakita kami nito siguro hindi lang hindi lang limang beses, no? Nung ako ay nasa R F, uh, nasa radyo natin pa, uh, isang beses na meet ko ito.
<laughs> Ang gulo. Sabi niya, hindi lang limang beses na nagkita. Tapos idinugtong niya isang beses. Ano ba talaga? Epipanio Labrador, ang, ang gulo mong magkwento. Walang, walang katuturan. Hmm. Tapos sinasabi mo na maraming pumapabor sa'yo ng mga Katoliko dahil binubunyag mo yung uh, mga sikreto sa Iglesia ni Cristo. Wala namang sikreto ang Iglesia ni Cristo eh. Ang dami ngang umaanib eh. <laughs> Ay, naku po, Diyos ko. Wala, napakagulo. Hindi maintindihan. <laughs> Ano ba? Ay! Ay! Naka-signal dire. Minomonitor daw siya. Ah, minomonitor, siya daw ang nagmo-monitor dahil sa mga uh, Katoliko daw na nagme-message daw sa kanya. Eh wala naman siyang masabi kung ano yung mga sinasabi ng mga uh, binabanggit niyang nagko-comment sa kanya kung ano yung update. Hmm, mahalatang nagsisinungaling ka. <laughs> Ikaw talaga itong hari ng kasinungalingan. Hindi mo maintindihan kung ikaw ang Panginoon ng kasinungalingan o hari ng kasinungalingan o ah, yun na yun, dalawa yun. Hari ng kasinungalingan, Diyos ng kasinungalingan, pinuno ng kasinungalingan. <clears throat> Pinapa, ah, tawag nito, <clears throat> pinapakita niya sa kanyang video na maraming nakasuporta sa kanya. Hmm. Binabanggit pa nga niya si President Bongbong Marcos eh, at saka si uh, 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 Speak House Speaker Martin Romualdez eh. Eh, hindi yata niya alam mayroong nakasampa ngayon na kaso ang Speaker Martin Romualdez. Ito, oh, panoorin natin. Hindi lang siya nag hindi lang siya tatlo, parang tatlo yata sila. Ito, panoorin natin kung ano ba talaga ang um, kwan doon, update.
Mahaharap po sa mga kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Falsification of Legislative Documents sina House Speaker Martin Romualdez, tatlong iba pang kongresista at dalawang hindi pinangalanang individual dahil po sa sinasabing maanumalyang budget insertions ng two hundred fourteen billion pesos sa twenty twenty-five national budget. Giit naman ng grupong nagsampa ng mga kaso sa Ombudsman na hindi pamumulitika ang dahilan sa ginawa nilang pagsasampa ng kaso kundi nais po nilang mapanagot ang mga kongresista.
Oh, ayan. Hmm. Binalita na sa T V kung ano ang naging kaso ni House Speaker Martin Romualdez. <clears throat> Kasi nabanggit niya eh na walang sawang tumutulong sa kanya, sumusuporta daw sa kanya ang President Bongbong Marcos at si House Speaker Martin Romualdez. Kayo na po ang bahala kung ano ang pagkaunawa ninyo sa kanyang mga video. Pero mga kapatid, hmm, ito, paalala lang po, huwag kayong mag-comment sa kanyang mga video. Dahil ito, one hundred percent inaayos na yung tungkol doon sa mga nag, naggagawa ng mga video na peke, yung fake news, at kung sino man ang mag-comment doon ng na umaayon doon sa fake news ay madadamay doon sa nagkalat ng fake news. Kaya ito, paalala po, paalala lang. Okay, hanggang dito na lang muna. Sa mga susunod na namang mga araw kasi mapapahaba tayo. Ang daming uh, tinatalakay ni Epipanio Labrador na puro kasinungalingan eh. <laughs> Maraming salamat po. Thank you po sa inyong mga pagsuporta.